Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Ang tinig ng Panginoon ay nangusap sa akin. Iniutos niyang ituloy natin ang paglalakbay sa ilang.
Ama, saang direksyon tayo pupunta?
Nagbigay ang Panginoon ng kagamitan para masundan natin ang kanyang landas. Narito ang dalawang ikiran. Ituturo ng isa rito kung saan tayo dapat pumunta. Malinaw ang daan. Tayo nang lumisan. Heto ang direksyong susundin natin. Tatawid tayo sa ilog ni Laman patungo sa timog, timog silangan.